Morning mga kakumpuni. Ah, meron tayong tanggap limang cellphone to. Galing pa kayong... Saan kayo galing, ma'am?
CALAUAG
Ayun. Galing pa silang CALAUAG, QUEZON. Ito, kukunin natin ngayon. Akin na nga po, ma'am. Ano natin yan? Ikaw naman. Ito ang sira nito, L C D. Kasi ito, volume flex. Tapos, ito, battery kasi lobo na rin. Ito, mga charging pin. Gagawin na natin to ngayon. Let's go. Ayan. Lobat lang. Ayan. Ayan, nag-charge na.
Yung pang una.
Ito na.
Yan yung una.
Ah, yung una nga.
Tapos pangalawa.
Ito yung pangalawa. Ayan, ano ko muna.
Okay.
Ito yung pangatlo, ayaw mag-volume up, volume down. Papalitan natin ngayon ng volume flex. Ito na.
Okay.
Ito yung volume flex. Ayan. Isang set. Ito na yung pangatlo mga kakumpuni. Ayan. Okay yung volume up, volume down. Ayan, volume up, power. Okay na. Ito na lang isa, ididikit ko na. Ito, ah, natapos na natin yung tatlo, yung dalawa. Bukas pa papagawa, babalikan na lang nila. Bibigay natin ito kala ma'am. Ayan. Sarap na tulog nila ma'am eh. Yan.
Good morning.
Ayun mga kakumpuni, natapos natin yung unit nila ma'am ha. Yung tatlo lang pinagawa kasi itong dalawang naiwan kukunin pa bukas. Sa mga customer ko na gusto magpagawa, P M nyo lang po ako sa Ian Andrew de la Cruz, yung may blue check ha. Pag walang blue check, hindi po ako yung mga kakumpuni ha. Pwede nyo rin po kaming i-P M sa aming personal page, Shiloh Marian Cellphone Repair Shop. May blue check na rin po yung mga kakumpuni. Pagka walang blue check, huwag nyo pong i-P M. Huwag po kayo magpadala ng mga unit nyo o magpadala ng pera. Kasi marami na pong nanggagaya sa amin, kinukuha po yung mga picture, tapos ginagamit pang scam. Ah, every Sunday is family day kami mga kakumpuni ha. Wala po kami, sarado po kami. Kaya wag na po kayong pumunta para hindi sayang yung oras, pagod at pamasahe nyo. Monday to Saturday po ang open namin, nine thirty A M hanggang six thirty P M. Yun lang po mga kakumpuni. God bless. A.